Sa mga nagtatanong, ilang oras po ang biyahe sa Hague, Netherlands. Kaya na may nagsasabi 14, may nagsasabing kung direct flight, may nagsasabi 16 to 17 hours, siguro yun yung may mga layover o stopover.
Mm. Mm. So ano talaga? Mm. Mhm.
Ito po ay makaraang bumiyahe po kagabi, pasado alas 11 ho ng gabi, ang Learjet na kinasasakyan po ng dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama si dating Executive Secretary Salvador Medialdea.
Mhm. 11:03 p.m. Medialdea.
Makaraan pong isilbi ang warrant of arrest ng ICC ng Interpol, International Crime Police
Mm. Yes. Yun na yun, Interpol.
Commission.
<laughs> Ang nagsilbi ng warrant, nagdala dito ng warrant.
Interpol.
Tapos hiningi ang tulong ng gobyerno para maisilbi yon sa dating Pangulo.
Ang kaganda lang, simula pa kagabi hanggang kayo ng umaga, marami tayong mga naririnig na mga punto de vista, mga legal argument.
Mm. Na? Yes. Mm. Ang daming magagaling ngayon. Oo.
May mga mapupulot naman tayo sa iba at merong masasabi natin na ganun pala yun.
Totoo yun. Mm.
Kaya yan din po ating pagpapatuloy dahil ito naman po ay talagang usaping legal.
Totoo yan. Kaya maganda, sabi ko nga maganda itong obserbahan, magandang pakinggan para matuto tayong lahat. Diba? Ito yung mga hindi natin kasanayan eh. So kukuha tayo ng pananaw ng mga eksperto.
Dudugtungan ko pa yung sinasabi mong yan, Weng.
Mm.
Ito ay para malaman na rin natin kung ang mga Pilipino ay talagang merong sense of justice.
Pwede yan.
Meron tayong pagkilala sa kung ano ho yung legal, ano ho yung pagtataguyod ng hustisya.
Totoo yan. Mm. Mm-hmm. Totoo yan.
Hindi yung tayo'y nakatingin lamang sa kung ano ang ating pakiwari sa isang bagay. Kaya ang isang maganda at maunlad na bansa, maunlad na komunidad ay merong matatag na paninindigan kinatatayo ang hustisya.
Totoo. Ay? Totoo yan. Oo.
Anyway, at hanggang alas 9 ho tayo ng umaga magkakasama-sama mga kapuso. Ayaw mo pag-usapan yung presyo ng karne. <laughs>
<laughs> Hindi naman magmumura yung pag pinag-usapan natin ngayon. Pero unahin natin itong matuto tayo dito sa nangyari sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na yung magiging proseso nito pag nandun na po sa ICC. Plus, meron tayong inaabangan na, di ba may petition for TRO ang kampo ng dating Pangulo. Ano ang epekto nito doon sa kanyang kalagayan sa ngayon?
Mukhang yun ay, ano yung term na narinig natin yan?
Mm.
Moot and academic.
Yan. Kasi nga nadala na siya doon, papunta na sa The Hague.
Nadala na, oo.
Ayan.
Para mas maganda pa, pwede kayong makibahagi po sa ating palatuntunan ng mga katanungan po ninyo. Pwede po sa Facebook Live, pwede rin po sa ating DCW Text Select dahil talagang masyadong abala ho tayo sa mga development po ito sa ating pong bansa.
Eto na.
May makakausap tayo, Weng, International Law Professor, Dean of the Graduate School of Law ng San Sebastian College, Recoletos, Manila.
Mm. Yes.
Uy, yung kaibigan natin si Attorney Cora Castillo.
Mm-hmm.
Sa taga Baste yun eh.
Mm-mm.
Si Attorney Rodel Taton nasa ating linya.
Attorney.
Attorney Taton, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Saksi sa Double B. Ako po.
Good morning po, attorney.
Orly and Weng po ito, Attorney.
Good morning. Good morning, Orly, and good morning, Weng. Good morning sa mga ating viewers and tagapakinig po.
Okay. Yung binabanggit ni Weng Ho kanina, ano ho yung maaaring kahinatnan?
Good morning.
Unang-una yung TRO na narinig natin.
Oo.
At saka yung sinasabi ngayon na parang writ of habeas corpus.
Oo, na ifa-file pala ngayong umaga.
Para po kay dating Pangulong Duterte na ngayon po binabiyahe na ho at maaaring any moment siguro parating na ho ng Hague, Netherlands, Attorney Taton.
Mm.
Oh, okay. As regards sa sinasabi po natin na final na mga motions before the Supreme Court, the TRO and the habeas corpus, particularly, I haven't read any document in relation to that yet. I mean, the actual document. Pero I think we have to distinguish here, no, the jurisdiction and international tribunals, International Criminal Court, kasi hindi natin dapat kino-combine kasi iba't ibang jurisdiction po sila. And ang kaso po ni former President Duterte ay nasa isang international tribunal, which is the ICC.
Mhm.
And the jurisdiction right now in relation to the TRO and the habeas corpus is, I think, and I believe it's with, if they are filing it or they have filed, I'm not sure, with the Supreme Court of the Philippines.
Mm.
And kasi ang sinasabi natin dito pag sa international law, when there is a conflict between international law and domestic law, and when it is the international tribunal that is deciding, the international law shall prevail, and that we follow what is indicated in the treaty that created the International Criminal Court po.
Mhm.
So kung isasummarize kung binabanggit nyo, Attorney Rodel,
No?
Mhm.
lahat ng maaaring legal remedy tapos na dahil nasa The Hague na.
Na hawak na siya ng Interpol at dadalhin na sa The Hague.
Yung ba yun, Attorney?
There may be other remedies siguro na pwedeng magamit ng kampo ni former President Duterte in relation to his rights, no? Siguro, I think I'm not advising or anything here, no?
Opo.
Pero I think he has remedies in relation to his rights as an older person, as
Yan.
Mhm.
a person with medical condition, etc. But if we try to look at the jurisdiction of the court, dito natin pag-uusapan, no?
Mm.
Kung may jurisdiction ba. So maraming issues dito na involving jurisdiction. For example, jurisdiction over the person of President Duterte, jurisdiction over the subject matter, which is crimes against humanity, which involves the murder, torture, etc. During the time that he was a mayor in Davao City and as president of the Philippines at the time when the Philippines was a member of the Rome Statute that created the
ICC.
Mm.
ICC, and also jurisdiction over the time involved or ratione temporis na tinatawag natin sa international law, no? Ito ay saklaw ba ng tiyempo kung saan ang Pilipinas ay miyembro ng Rome Statute? Naalala po natin na noong March 17, 2018, nag-withdraw po ang Pilipinas dito sa ICC, no?
Mm.
Kaya ang period of reckoning dito ay at the time na naging effective ang withdrawal, which is March 17, 2019, no? So, in fact, the Supreme Court has ruled that our withdrawal is deemed constitutional and valid po in accordance with our Constitution.
Okay, iba-iba po kasi yung pananaw, Attorney Taton, kung ano yung saklaw ng ICC dito sa kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang sinasabi, humiwalay na tayo, nag-withdraw na tayo sa ICC and therefore, hindi nasakop ang dating Pangulo dahil nga siya isang Pilipino, hindi po ba? Pero meron ding school of thought na sakop niyan yung mga nagawa, yung krimen na nagawa nung hindi pa tayo lumalabas sa ICC.
At the time when we are a member.
Tama po yon.
Tama po yan, Weng, no? There are many interpretations right now na lumalabas. Pero I think we really have to interpret this in relation to the treaty itself na na-create ng ICC. And with this, ang sinasabi natin na habang miyembro tayo doon sa Rome Statute, ay ang mga acts or ang mga ginawa or nagawa or hindi ginawa na saklaw ng ICC ay, and during the time that we are a member, then it is covered, no?
And
So, mean to say na hindi natin pwedeng gamitin na hindi na tayo miyembro ngayon. So, hindi na tayo pwedeng ma-cover ng mga acts during the time that we are still a member, that we have an obligation under international law to comply in good faith.
Okay. Attorney Taton, ano na yung next process na dapat nating asahan? Halimbawa po, nakuha na ng ICC yung custody dito kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. What will come next?
Okay, so since there is already an arrest, no, so dadalhin ngayon si President Duterte dun sa ICC sa Hague, Netherlands. Confirm ang kanyang identity, at the same time yung kanyang kaso sa pre-trial stage na gagawin. Kung titingnan natin, the pre-trial stage here will determine whether the case will proceed, no, sa trial kung saan magpepresenta ng mga ebidensya ang prosecution and at the same time yung akusado. Alam po natin na bago ang arrest warrant at ang pag-arrest kay President Duterte, ang tawag sa international ay the situation in the Philippines. But when there is already an arrest and there is a confirmation of the case against him, this matter is now referred to as case. No? So the case of Rodrigo Duterte in the ICC.
Case, oo.
No? So after ng confirmation, so may pre-trial, and then after ng pre-trial, may trial. And we have to remember also that there is a presumption of innocence.
Yes.
No, habang na hinihear or dinidinig ang kaso niya, so there is a presumption of innocence.
Okay.
Attorney, sorry Lee, sa irregular na korte, Attorney Taton, meron tayong tinatawag na arraignment. Hindi po ba? Yung binabasahan ng sakdal ang isang akusado, ipinapaalam sa kanya kung ano yung kaso ang kanyang kinakaharap para alam niya kung paano yung ididepensa ang sarili niya.
How do you plead?
And hihingan siya ng plea, di ba, Orly? Not guilty or guilty plea.
Yes, ang pagkakaiba dito is there is a difference between the local courts and the international tribunals. Dito, i-confirm yung identity and at the same time, i-confirm yung kaso laban sa kanya. So dito kasi may based sa investigation and sa findings of investigation and the examination earlier done, there is a probability that he committed the crime. So there, he will plead also not guilty or guilty.
Doon pala yun.
Attorney, si Attorney Palaweng ay alumnus ng Hague Academy International School of Law. So familiar siya sa ICC.
Oh. Correct. Oo, totoo.
Attorney, binanggit niyo rin, isa sa mga concern na sa ating mga kababayan ay yung health, kalusugan ng dating Pangulo.
Yung rights, oo.
Pwede ba paki-explain sa amin paano ho ang detention itong mga naharap ng kasong tulad nito sa ICC, Attorney?
Generally kasi ang akusado or ang suspect or now akusado before the International Criminal Court ay dinidetain doon sa ICC. Meron silang maganda actually yung kulungan ng International Criminal Court. Baka aircon and ano, malamig naman doon.
Maganda yan sa...
At masarap daw yung pagkain.
Oo.
Pwede ko bang linawin na maganda sa pananaw ng isang bilanggo?
Oo. <laughs> Hindi,
<laughs>
Hindi.
maganda para sa kanyang kalagayan.
Tayo dito.
Oo.
Okay, sige.
Hindi. Hindi.
Okay, sige, continue po, Attorney. <laughs> Tuloy na ho natin.
Hindi, ano naman tayo dito.
Okay.
We wanted to show that there is an ICC detention in The Hague, Netherlands. At the same time, ang sa European courts and with the international standards na sinusunod ng International Criminal Court, dito tinitingnan din yung mga rights tulad ng isang matanda, isang may sakit, and the international standards are being observed for the rights of prisoners or detainees.
Opo. Oo. Oo.
Yes.
Okay.
Pwede siya mag-request ng doktor na titingin sa kanya kasi may sakit ang dating Pangulo.
Attorney. Oo.
I think it is the right of the former president to request the court to take into account the medical condition that he is currently undergoing.
Okay, attorney, dito sa regular course ulit natin kasi gusto nating ipakita yung difference. Dito pwede kang magpiyansa, hindi po ba? And pag nakapagpiyansa ka, pwede kang nakalalaya ka habang nililitis yung kaso nyo.
Yung mga available na
Doon, yes.
Okay, dito sa atin.
offense, available na offense.
Doon po ba sa ICC may ganon din?
Dito walang piyansa, no? Walang piyansa dito unless there are exceptional cases that would warrant the release of the person. Like for example, siguro hospital arrest, ganyan. Pero tinitingnan natin dito na these crimes under the jurisdiction of the International Criminal Court are so serious crimes that the whole world has an obligation actually to To handle against, no?
Mm.
So, tulad ng crimes against humanity, these are so serious crimes.
Yes. Mm.
Yes.
Correct, oo.
Sa bagay kasi
Talagang kung titingnan mo yun, talagang non-bailable yung ganong klase, di ba, Attorney Taton?
ibig sabihin, ICC ang usapin ito, mabibigat na kaso na talaga ito.
Correct. Ito, habang po siya ay nililitis, ay doon po siya muna madedetene. Hindi siya pwedeng mapagbigyan ng possibility na makalabas o makauwi ng Pilipinas, Attorney Taton.
Under the general rules, there will be a detention. Kasi ang purpose ng detention dito ay una, para
Makaharap siya at any moment na kailangan po siya ng court.
makapuwersa yung mga witnesses
Mm.
at yung mga ebidensya hindi mawala, baka itago, yung mga ganyan.
Mm.
So because we remember that, for example, here, a former president or a person sitting as president in a given state will be facing a crime in the ICC and hawak pa niya yung mga tao doon.
Mm.
So baka yung mga ebidensya mawala or mga ganyan. So there will be obstruction of justice. So this is the reason why kailangan i-detain.
Mm.
Ang mga kaso ba ng ICC may trial prescription? Halimbawa, hindi lalampas ng 2, 3 taon, attorney?
Oo. Gaano ba katagal yan umuusad, attorney?
And dito, ang period ng commission, kita mo yung sa case based sa warrant of arrest at sinubmit ng International Criminal Court pre-trial chamber, nakita dito na kahit nung yung sa DDS, the establishment, ni-notice pa nila at the time that he was a mayor until the time that he was president, during the time that the Philippines is a member state to the ICC.
Mm. Mhm.
Okay, so mula yung pagka-mayor talaga yan.
Oo. So ibig sabihin, sa dami po ng kaso na uungkatin doon sa magiging pagdinig po ng ICC, medyo safe ba sabihin na magtatagal ang proseso nito, attorney?
Okay.
Kasi sa dami ng mga biktima, sa dami ng mga witnesses, so depende din, no?
Mhm.
So, but I think some of these witnesses and their testimonies were already taken and medyo may mga proseso na ginagawa on that, no?
Mm.
So, it may be expected na medyo mas matagal, pero I think we are considering a speedy trial also in the sense International Criminal Court po.
Mm. Attorney, alam natin na may sakit ang dating Pangulo and senior years na siya, hindi po ba? Factor ba sa pagdedesisyon ng mga judges ng ICC yung ganong kondisyon ng isang naakusahan sa kanila pong korte?
I think factor ang kinoconsider natin ay ang whether the acts were committed or not.
Mm.
So dito po tinitingnan hindi po dahil sa may sakit siya or dahil sa naka-wheelchair siya or dahil sa neck brace siya.
Mm-hmm.
So it's not that. It's about the commission of the crime, whether ang mga akto ba na inaakusa sa kanya ay ginawa or nagawa during the time na siya ay presidente.
Mm-hmm.
Okay. Mayroong pinaninindigan ng dating Pangulo Attorney Taton noon pa man na hindi ako dapat litisin ng mga dayuhan. Ako isang Pilipino, so dapat ang maglitis sa akin ay Korte ng Pilipinas.
Korte dito.
Ano po ang pananaw niyo doon?
There are different views on that, especially kung saan ka nanggagaling. No? So if you're coming from dito sa Pilipinas at sa national na perspektibo, makikita natin na pwede natin sabihin na baka may question sa sovereignty, sa pag-effect ng mga laws dito sa ating bansa. Pero kung pananaw natin ay sa international law, titingnan din natin sa perspektibo ng International Tribunal or sa ICC, for example, no? So nasa kung saan ang perspektibo mo, but there are principles and doctrines like the doctrine of complementarity, that the ICC does not replace the national courts but simply complements it, no? So especially when the court during that time is unwilling or unable to give justice.
Oo. Okay. Doon lang po sa ano, balikan ko lang yung pag-i-issue ng warrant sa dating Pangulo. Obligasyon ba ito ng Pilipinas, ng gobyerno ng Pilipinas na i-issue sa kanya dahil ni-request dahil may issuance ang ICC, or merong choice ang gobyerno na hindi ito ibigay sa kanya at hindi isakatuparan yung pag-aresto sa kanya?
That is one of the issues, in fact, a gray area in international law, especially with the ICC. Here, there are perspectives on dapat hindi mag-cooperate kasi hindi na tayo miyembro ng ICC or the Rome Statute. No? So there is an expectation that member states should cooperate. But this time, we are not anymore a member state because nag-withdraw na tayo. But under international law and customary international law, meron tayong obligasyon na labanan ang kaso such as crimes against humanity. So in the bigger perspective, we still have an obligation under international law. But I think really this is something that for others a matter of submitting or not submitting, and it is an exercise of sovereignty ng isang bansa tulad ng Pilipinas, no? Ang pag-turn over kay President Duterte sa ICC, no? So these are matters that are to be looked into.
Okay.
Yes.
Isa-isa ko lang, Weng, itong ang dami natin tanong sa Facebook pati sa DZBB Text Connect.
Oh. <laughs> Pasensya na, Attorney Taton.
Believe it or not, attorney, some are legitimate.
Oh, may lecture kasi ako.
Some are legitimate, some are not.
Oh, sorry, Attorney.
Pero piliin ko na lang yung mga legit.
May lecture si Attorney. Yes, oo.
Binabanggit nyo kanina, siyempre, yung kalusugan ng Pangulo, pati ang kanyang edad. Pwede ba pag-usapan yan siguro through deposition o through agreement na ang mga kukuning testigo, wag naman yung lahat.
I think
Para naman, mahirap naman siguro magtagal ito ng 20, 25 years pa, attorney.
Oo.
Pwede bang mangyari yon na limitado na lang ano yung mga matitindi, ano yung pwedeng pag-usapan sa korte, and from there, pwede nang litisin ang kaso?
Kawawa naman yung accused.
I think there is a humanity that is looked into as well, no? So persons with mga medical condition or age, these are considerations na tinitingnan po natin. Kaya dapat maging mabilis din yung paglitis ng kaso, no? So these are matters that are to be decided by the International Criminal Court.
Okay.
Okay, nasagot nyo na ito.
Bigyan niyo lang.
Para lang maging malinaw, meron bang pagkakamali sa pamahalaan? Sabi mo nga, Weng, hindi na tayo miyembro ng ICC.
Yes.
May, although pinaliwanag nyo rin ang mga crime nangyari before we, bago tayo kumalas sa ICC.
Umalis sa ICC, oo.
May pagkakamali ba na kumalas nga tayo but in honor pa ang warrant of arrest? May pagkakamali ba ang pamahalaan po doon?
I think, again, no, depende sa perspektibo dito. Ang pagkakamali siguro ay mag-cooperate kung meron mang pagkakamali or if you look at it in a different perspective to protect an object of the Philippines, a citizen like Duterte should be protected by its own state, the Philippine state and the Philippine government, no? So, ang daming usapin, no? Mahabang usapin ito, Orly and Weng, kung titignan natin kung may mali ba or pagkakamali. But for this time, I think it's safe to say that we will leave it to the jurisdiction of the ICC, and this time the debates on the propriety or the illegality or not the validity of the arrest is a matter of I mean, legal and political question.
May lecture ka pa pala. Eh,
Oo, sorry.
<laughs> Oh, sorry.
attorney, meron
<laughs> Sorry.
Sorry po.
pa ako dito 15 tanong eh.
Ang dami ko pang tanong, <laughs> Attorney Taton.
Tatawag uli kami bukas.
Oo, may second round tayo, Attorney Taton.
Thank you, thank you sa mga information.
Paglibre na po kayo, ha? Thank you, sir.
Oh, tinatawag na ako ng Supreme Court. Thank you po.
Okay.
Bye-bye.
<laughs> Thank you. Bye-bye. <laughs> Si Attorney Rodel Taton.
Hinila lang natin. Hinahanap na siya ng kanyang mga lecturean.
Oo, International Law Professor po siya at Dean ng Graduate School of Law, San Sebastian College, Recoletos. At siya ay nagtapos. Ang hanap, bigati si Attorney. The Hague Academy of Law.
Hague Academy.